Pagdala sa ilog at pagluluto naman ang ginawa ko ngayon. Pero para maiba naman ang kaunti sa bidyong ito, dalawang klase ng luto ang ginawa ko. Ang unang luto na ginawa ko ay sinigang, pero ang ginamit ko na pinaglutuan ay sariwang buho. At ang pangalawa naman ay paniguradong masarap talaga, butter shrimp na hinaluan ko na rin ng mga kalampayan. Ito rin yung araw na nagpandaw kami ng mga fish trap sa sapa. Kinatanghalian ng araw na ito, sumubok naman kami magdala sa ilog baka sakali makahuli ng mga kakaibang isda para sa karagdagang huli namin. Isang dala lamang ang gamit-gamit namin dito, kaya paligsahan na lamang kami sa paghagis. Pero kahit na hindi kami gaanong kagalingan sa paghagis ng dala, kahit papaano ay may mga nahuhuli pa rin. Dito sa unang pwesto na pinagdadalahan namin, ang kadalasan sa mga nahuli namin dito ay puro hipon. Paisa-isa lamang ang nahuhuli namin, pero mas marami ang hagis na walang huli. Nakaalpas din dito yung alagang kalabaw ng pinsan ko. Nakipagpatintero pa kami dito bago ito nahuli. Medyo maligalig na inahin pero baka ganito talaga, babae nga eh, baka tinuyo din. Nagpatuloy na ulit kami sa pagdadala at hindi rin maiwasan na mauhaw lalo na kapag ganito kainit ang panahon. Pero hindi naman problema ang tubig dahil pwede kang gumawa ng sarili mong balon. Hindi rin kami gaano nagtagal dahil masyadong mainit ang panahon. Wala rin kaming nahuling malaki at kakaunti din ang mga nahuli namin pero sapat na yun para malibang kami. Pagkarating ko naman sa bahay, nilinis ko lamang yung mga isda na inuwi ko. Saka ko naman inilagay sa rep para payeluhin dahil marami pa kaming ulam nung araw na ito at kinabukasan ko naman ito niluto. Pinag-isipan ko rin muna kung anong luto naman ang gagawin ko dito pero masarap talaga dito yung may sabaw kaya ang naisip ko ay lutuin ito sa may buho para may sabaw kagaya ng pagluluto sa mga bukid kapag walang dalang lutuan. Mas maganda rin sana kung ang gagamitin ay yung kawayan, yung tinatawag naman na tiring para malaki ang butas, pero wala kaming mga kawayan dito kaya ang ginawa ko ay namili na lamang ako na medyo malaking buho. Masarap din talaga yung ganitong klase ng pagluluto sa buho pero sa araw na ito trip ko lamang talaga na magluto sa ganito dahil gusto kong ipakita sa inyo yung ganitong klase ng mga diskarte dito sa probinsya. Dalawang piraso ng buho dito yung ginawa ko na paglulutuan ko dahil medyo madami din yung mga lulutuin ko lalo na at lalagyan ko pa ito ng puso ng saging. Nagpatulong na rin ako dito kila ate na linisin yung mga hipon habang ako naman ay naghahanda ng mga rekado. Inuna ko nang ginawa dito, nagpakulo na kagad ako ng mga rekado para hindi na mabantilawan yung puso ng saging. Saka ko naman ilalagay yung mga isda. Pagkatapos naman linisin ni ate yung mga hipon, pinili ko lamang yung mga medyo malalaki pati na rin yung mga kalampayan na gagawin ko naman na butter shrimp. Hindi pa gaanong kumukulo yung tubig, inilagay ko na kagad dito yung puso ng saging para mauna nang maluto. Yun nga lang medyo nabantilawan kaya medyo nangitim. Nilagyan ko na rin ito ng mga karagdagang pampalasa. Tansyahan na nga laang dahil buho itong aking pinaglulutuan. Lahat ng klase ng isda dito ko na niluto, pati na rin yung maliliit na hipon at yung igat naman pinutol-putol ko lamang at dito ko na rin inilagay. Sa pagluluto sa ganito, mas maganda kung mas malakas ang apoy dahil hindi naman yan basta-basta masusunog na kagaya ko na umpisa pa lamang sunog na kaagad, aray ko. Nauna na rin na naluto dito yung isang buho na aking pinaglutuan dahil ito yung nasa may mas malakas na apoy. Saka ko naman sinalin sa ibang lagayan at tinimplahan ng pampaasim na kalamansi. Habang hinihintay ko naman na maluto yung nasa isang buho, sinimulan ko na rin na lutuin itong butter shrimp. Dito ko na rin ito niluto sa may butane dahil mabilis lamang naman itong lutuin at syempre para mas maganda na rin tingnan. Mabilis lang itong lutuin dahil kaunti lamang naman ang rekado nito. Ang binili ko lamang dito ay butter at Sprite at yung ibang karagdagang rekado naman ay meron na kami dito sa kubo. Natapos na rin maluto yung niluluto ko sa may buho at dito naman sa may butter shrimp, dalawang pirasong oyster na yung inilagay ko dito. Nagdagdag na lamang ako dito ng kaunting asin at tugma na ang lasa niyaan. Sabay kain na kaagad ng tanghalian at hanggang dito na rin lamang sa bidyong ito. Thank you for watching.